Magandang umaga po mga kalaki. Ngayon po ay October two na po mga kalaki. At syempre ito na po ang mga three digit lucky numbers para po sa nag-aabang na dyan. Ano po, pwede niyo pong tayaan ang aming mga three digit lucky numbers sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at national po mga kalaki. Ito na po ang unang three digit lucky numbers natin. Hong Kong two nine eight, Sweden three six three, Singapore two three one, China eight nine four, Texas seven two one, Dubai eight two three, Malaysia seven two one, Taiwan zero two seven, Thailand nine nine three, Philippines zero four three, India one five five, New Zealand six eight seven, Australia two six nine, Mexico nine four two, Canada one eight three, Greece three zero nine, Israel two six four, Las Vegas five five zero, Saudi eight two seven, Japan nine six eight, Italy seven two nine, Germany three one eight, Korea three seven two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga three digit lucky numbers ngayon pong eight A M. Pwede niyo po yung i-rumble kung gusto niyo, pwede niyo po yung, uh, tayaan sa mga suki nyong outlet at i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki, okay? At sa mga lucky followers po natin na nag-aabang po dyan ng mga lucky numbers natin, nako po, three days po bago po natin palitan ang ating mga lucky numbers ha. Kaya kung ako sa'yo, manood ka lang at kunin mo mga lucky numbers, ilista mo. Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.